Kumusta kayo mga kangani man din? Pagkatapos nga ni namin maghakot ng mga gamit sa lilipatan naming bahay, ay inaya nga ni ako ng aking mga kasama sa Villaggio Mall para doon na lang daw kami maghapunan. Pagpasok nga ni ng mall, ang unang bagay na mapapansin ay yung kisame na nagpapalagay sa iyo na nasa labas ka. Ang maliwanag na kalangitan na may mga nakakalat na ulap ay mukhang sapat na makatotohanan, ngunit ang pinakakagiliw-giliw na tampok ng Villaggio ay ang halos perpektong replika ng Venice. Mapapansin din ang maliit na ilog at may mga bangka kung saan pwede ka sumakay at mag-relax.
Sa Jollibee nga ni pala kami napadpad at nag-order na agad kami ng bucket of Chicken Joy at spaghetti. Pagkatapos nga ni namin kumain ay namasyal muna kami saglit sa mall. At pagkalipas ng halos isang oras na kakaikot sa mall ay nakaramdam kami ng pagod. Dahil na rin siguro sa paglilipat namin ng mga gamit kanina, kaya nagpasya na kami umuwi. Paglabas nga ni namin ng mall ay makikita mo agad ang isa sa mataas at pinakakapansin-pansing Aspire Tower dahil na rin sa iba't ibang kulay at liwanag ng ilaw nito na matatagpuan lang sa labas ng mall. Kilala rin ang Aspire Tower bilang Torch Doha.